Dumulas. Pang ano lang to, may silipin natin ulam pa doon. Nandun? Iyak ka nga daw. Iyak yung baby ko. Ay, seryoso, oh.
Ay?
Ang galing! Pwede na. O, iwan mo na siya dyan, Tito. Siya na magtutuloy.
Oo, okay na.
Puting-puti para kang espasol. Good morning, Bunay. Good morning, Bunay. Ba? Ay. <laughs> Uy, bagong baba yan. Change outfit ka na. Ah, change outfit na yan. Ah, change outfit na. Ha? Mainit na dito. Uy, Max. Ayan po ang ulam ngayon. Pero meron din ano, sinigang sa bayabas na ulo ng mga bangus. Ayan, wala niyo po na yan. Kamoteng kahoy, tsaka kalabasa. Okoy. Okoy ba Tagalog? <laughs> Ayan o. Okwi. Kapampangan okwi, di ba? Ayan, si Ann po ang cook. Ayan. Hindi ko pa natikman. Kanina pala natikman ko. Ang nakakatawa, nagpabili, hindi kasi namalengke si Ka-Farmer. So, nagpabili kami kay Jomar. Ang nabili ni Jomar, unang punta niya ng palengke, yung ano, parang pangbagoong, <laughs> tawa siya ng tawa. <laughs> Sabi namin, pang topping sa okoy. Yung binili niya, pang ano, parang bagoong.
Sabi kasi maliliit.
Sinabi kasi maliliit na hipon. Akala niya sobrang liit. Pagdating parang alamang. Kaya yan, tumakbo siya ulit ng palengke.
Ay, Alay, nasa rin tayo.
Ayan na. Kasi may pinapabili din namang materyales. Kasya yan? I-ano mo lang. Kasi ilan ba yung mga boys? 8. Kasi wala si Kuya Eso ngayon. Hindi yan laruan. Tignan nyo, nagsuzombie-zombie sila. Tignan ko, hey, zombie. <laughs> Ba't may ganun? <laughs> So, ang puti ng mukha mo. Diyan yan, ate. Huwag mong gagalawin. Hmm? Kakatakot kayong dalawa. Oh, yan na. Ano ko. Ay.
Huwag kayo dyan, medyo basa pa. Nag-ano si Mama. Minap ko kasi yun dito. Dahil mat yun dito, laging parang maalikabok yung itsura. Tapos, parang madumi lagi dahil mat.
6 na ako.
Ngayon, may na ano akong technique. <laughs> Lalagyan ko ng oil para medyo hindi siya ganun ka ano, kaduming tignan, parang medyo shining konti. Hindi naman malagkit, kailangan matuyo lang siya bago maapakan. Kaso yan o, mga bata, dito naglaro. Ay, huwag ka na sumayaw, Dodo. Dodo! <laughs> Nasaan yung pansit? Ha? Nasaan yung pansit ni Inay? Nandun? Iyak ka nga daw. Iyak yung baby ko. <laughs> Yung may luha. Sige, yung may luha nga, iyak ka. Ate, ang lambot natin ah. Kulang sa kulo. Ay, huwag kang iikot, Rowan. Mahulog ka doon. <laughs> Rowan! Cry daw, cry! <laughs> Magmagandang buhay ka muna pala. Gandang buhay ka, bebe.
Buhay, bebe!
Kamusta po kayo? Ang dami niya nang sinasabi ngayon. Mahaba na. Kamustahin mo muna yung mga kabebe. Rowan, kamusta po? Busy. Labas ko muna yung shoe rack. May na-order akong shoe rack sa Shopee. 999, pakita ko. Ayan, ina-assemble ni Rizal yung isa. Kasi dalawa po yung binili ko.
Sinira pa.
Hindi sinira. <laughs> Ginagawa ni Tito. Kanina si Papa Yam tsaka si Dex.
Tama naman yun eh.
Ay, wag nang guluhin si Tito Rizal. Tara na, pasok na ulit. Tapos, ayan na. Ang finished product. <laughs> 999. Kasi nagpapagawa sana ako. Eh, wala naman si Tito.
Guys, what ang doon doon doon?
Tapos, kung papagawa ako kina Papa Yam, oh.
Guys, sa taas yung mga tsinelas.
Sabi ko medyo, kung lightweight lang naman yung mga sapatos at mga ano ng bata, okay na yan, matibay naman na. Oh. Maano naman. 999 lang naman. Tapos free shipping na siya kasi dalawa yung in-order ko tapos may voucher sa Shopee.
Dito dada!
Oh.
Kay
Kasi yung isa para sa kwarto, yung mga pang-alis na shoes ng mga bata. Oh. Kasi yan, oh, tignan niyo naman. Oh. <laughs> Sige. Maglinis kayo. Hi, Fritz. Oh. Ang galing naman ni Dodo.
Ang tsinelas pataas.
Eh?
Baba!
Lilinisin pa yan tapos yung mga hindi naman na nagagamit. Ewan ko kung kanino yung iba. <laughs> Ay, bait naman ni Dodo. Yun nga lang, sa picture parang malaki siya. Maliit lang pala. Parang tsinelas pang ano lang. Maliit yung paa. Pang bata at pang sa akin.
Akin.
Kaya nyo na yan. Ayusin nyo ha. Ayoko magulo.
Sa baba yung ayaw kong tsinelas. Ano? Baba. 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 Baba.
Kay Tita Nining ata yan eh.
Baba.
Uy, huwag kayong manggulo dyan. Ate! Rowan!
Oo na, doon na.
Ay, pinagsusuksok lahat ni Dodo. Hindi matatapos si Tito.
Sige na.
Break time na. Hindi ba break time?
Salig na lang po. Salig na.
<laughs> Baligtad, may hawak pang screw. Ay, naku naman. Maxi, ang sakit.
Sige na, doon na.
Ang puti mo ah.
Sige na.
Uy, ang puti mo. Dodo. Dodo. <laughs> Nadododo tuloy ako sa'yo. Rowan.
Matutusok ka niya, bahala ka.
Ay, seryoso oh.
Ay?
Ang galing. Pwede na. O, iwan mo na siya dyan, Tito. Siya na magtutuloy.
Okay na. Oo, okay na.
Puting-puti parang ang espasol.
Sige na, okay na.
Ay, kakadaldal ko. Muntik na palang matapon hawak ko. Nakaside, oh. Dumulas. Pang ano lang to. May silipin natin ulam pa doon. Yan. Ichi. Ganyan itsura nyo. Nag-zombie-zombie sila.
Tapos na.
Ito, nilabas ko na pa naman. <laughs> Iya, ano pa pala? Ang tawag? Ginagaya pa, no? Para hindi na mahirapan magtingin.
Opo. O, tapos na.
Rowan, ang puti mo naman.
<laughs> Okay na.
Tara na, pasok na. Hindi pa ba break? Eh, ate? Puti mo na, ate. <laughs> Tara na, pasok na. Pasok na lang tayo para hindi na magulo. Hindi matatapos si Tito dyan. Tara. Rowan, tara, oh. Kain na, kain na. Yan yung bit-bit na suka. <laughs> Sa Oppo yun.
Parang nakakabitin ng okoy kasi tag-iisa lang kami. Mahirap din kasing gawin. Mag-aano ka pa. Si Anang gumawa, mas mapuwersa siya. Tapos, ayun, tag-isa-isa lang. Pero medyo, ano, malaki naman. Pero kung papapakin mo siya, mabibitin ka. Lalo na pag masarap ang suka. Ayun, no, nagumpukan na sila. Kasi kakaiba yung ano ngayon, ulam, okoy. Diba? Tara, Max. Uy, malinis na dito. Tara, Maxi. Ay, parang araw-araw lalo ka lumalaki, Pon. Ay, ito na naman si Chuchay. Dodo! Dodo! Ay, wag mo nang ano, yan o. Ponpon! Mahilig mangagat si Ponpon. Tingin nga. Wash ka dun. Wash hands. Dun oh. Uy, Bunay. Ay, iniwan ni Mama Beth. Ay, wala nang kausap. Naghahanap ng kausap. Ha? Tara na, ha? Ha? Uy, galit. Galit ka. Ha? <laughs> Pasok na tayo? Pasok na pa? Ha? Nainip ka na dito? Ha? Walang kausap ang baby. Naghahanap siya lagi ng kausap. Gusto niya, meron siyang kasama. No, mabisyo na na. Hindi na pumapayag mag-isa lang. Ha? Uy, Maxi! Aakyat ata. <laughs> Ang kulit ni Maxi na. Oh. Akala niya naman, kaya niya yung buninay na yan na. Ha? Ang payat ni Maxi, no? Yung mga legs niya, no? Parang daliri mo lang yung legs ni Maxi. Ha? <laughs> Pipitikin mo lang si Maxi na pag makulit na. Ha? Ba't laway mo? Para kang ano, limango. Ha? Para kang limango. <laughs> Bumubula bibig. Opo, oh, matabang alimango, no? Bumubula bibig ng baby. <laughs> Kaya si Kuya, iyak-iyak si Kuya, naalala yung gusto niyang ano, antok na antok, di natulog ng hapon. Na, buti ba si Bunaynay na yan, natulog maghapon na. Si Kuya pagod, no, antok na, kaya ano na, wala na sa mood. Naghahanap na ng dede. <laughs> Maaga ko na siyang ano, ginawa ng pagkain, rice. Ayun, di pa naman ano, hindi niya naubos kasi antok na talaga. Ah. Yun si ate. Kasi pag afternoon, pag medyo mainit pa, pinapagawa ko na yung ano niya. Kasi di naman siya natutulog ng hapon. Pinapagawa ko yung assignment niya. Para pag ano, tapos playtime. Ba? Bunay. Ang bunay. Ba't diyan ka nakatingin? Kay mama katingin. Kay mama. Tingin kay mama. Ba?
Okay.
Opo. Nasa si kuya? Ha? Tulog! Walang magulo na. Nakatulog si kuya. Kakagilgil ka naman. Nakakagigil naman ang legs-legs niyan. Ba? <laughs> Tingnan mo damit niya. Pang 12 months yan. Doon sa tag. Tama ba? Tignan ni mama. Oo nga. 9 to 12 months daw. Pachoy, choy. Tignan niyo yung legs. Tignan niyo yung legs. <laughs> Tignan niyo yung legs ng bata. <laughs> Ang taba-taba.
Mia. Mia. Mia.
Kunin mo yung tubig natin, Chi.
Sinisinok. Na, hindi, mamaya sasabay na kay ano, Mama Beth. Bo! Oh no, hindi nakapag-akyat ng tubig.
Nia, Nia, Nia.
Ay! Nag-brush na? Sige nga, patawanin mo si Bunaynay. Hmm? <laughs> Sinisinok si ate. Oh, ate yung...
Eh, malamig na.
Nagpaano lang, nagpalamig lang konti. Ate, magsalita ka.
<laughs> Ako kakausap, tatawa yan. Na, tingnan mo na. Bunay! Ha? Ang ganda si ate? Maganda ate mo? Ha? Hindi? No. <laughs> Hindi daw. Ang ganda si ate? Ha? Tawa ka nga. Pag tumawa ka, maganda si ate. Pag hindi, hindi, na. Ayaw, ate. Ayaw tumawa. Opo, no. <laughs> Sinong love-love natin? Ate. Love-love natin si ate? Opo. Oo. Tsaka si kuya. Kuya Dodo. <laughs> Tatawagin mo si kuya. Kuya Rowan. Tapos sasabihin niya, bakit, Neo, Bunay, tawag mo si Kuya Dodo. <laughs> Bulol pa rin pala si Kuya na nagsasalita ka na tapos si Kuya bulol pa din. Ha? <laughs> Ano? Do Nene, do Nene. Love na love ka pa naman ni Kuya na. Na. Ginigigil ka lang minsan. Madalas pala. Pero love ka ni Kuya na. Ha? Tulog ka na nga. Kanina pa tayo nagbobolahan. Ha? Bagong ligo yan. Ang bango-bango ng baby niyan. Tingnan niyo yung buhok niya. Parang ano. <laughs> Parang na magnet oh. Nakatayo lahat. May tumatawag. Bye-bye, kabebe.
Bye-bye, Kabebe. Thank you for watching.
Thank you for watching. God bless.
God bless. Mama Chup Chup.
Mama Chup Chup. Smile ka daw, Buning.
God bless, Mama Chup Chup.
Mwah.